Uh, mga boski, magandang gabi. Andito tayo ngayon sa condo sa Maharlika Village. Una-una, bago ko ipakita kung paano ang paggawa nito, magpapasalamat ako kay Ken, Ken Lau, dahil itong mga gamit tulad nitong mga pag-roll ng sushi, galing pa ito ng Japan, pati ito. Then sa tulong na rin ng aking kaibigan, si aking kapatid, si, ano, si Boss Joey, inikot namin ito. Ang naging problema lang, buti may bukado. Then, ito ngayon, papakita ko kung, although, ano na ito, ah, sa lahat ng ano, palagi pinapakita. Pero ibang klase pag dito sa condo. <laughs> Kasi iba ito eh. Kasi, baka sabihin ninyo, porke taga Maharlika lang kami, hindi kami social na ano. So, umpisahan natin. Una-una, itong seaweeds. Ah, yan ako muna. Ito, ito Boss Joey, pakita natin sa kanila. Ito ang ginagamit pag-roll ng ano, ng su sushi. Then, ito seaweeds. Parang anuin siya. Ito yung parang, ah, ano ba tawag nun? Parang cover ng ano, ng sushi. Pero bago lagyan ng ano, ng kanin, lagyan muna natin, paano to pagtira nito? Shot lang ganyan. Hmm. Okay. Kasi ang purpose nitong man, uh, mantika para hindi siya masyado magdikit. Eh ano mo, brother, focus mo sa ginagawa ko. Then, lagyan pa nat muna natin ng kanin. Actually, ang kanin namin hindi Japanese food. Ah, rice. Binili na lang namin sa ano kasi yan siya. First layer niya. Uh, ano mo, Jo? Napa, ano mo focus dito sa ginagawa ko, brother. Then, lalagay natin yung tuna. Buti meron din kami nakita tuna kasi dito sa Maharlika, bira lang ang magkakaroon ng tuna. Yan siya, ganyan. Lagyan natin ng mangga.
Then, cucumber ba ito to?
Opo.
Yan. Cucumber. Avocado. Bali, ito ang first set ng ginawa namin. Lagyan siya ulit ng kanin sa ibabaw. Ang labas niya ito parang palaman. Tatakpan siya para siyang palaman. Pero depende sa ano, depende sa laking gusto ninyo pag na-roll kung anong gusto ninyo ano. First trial pa lang ito kaya hindi namin alam ang yan. So ang gagawin natin, i-roll natin ito. Tatakpan natin. Tapos itong roll niya. Tong, huwag mo ako tong pagtawanan. Alam ko magaling ka ha. Baka sabihin mo, ito si Haron, parang niloloko kami. Pero kung anong kalabasan nito, first trial lang. Mamaya, si Brother Joey ang magagawa. Naggawa lang ako isa, ko naman ang tagakuha. Ito malaki ito. Malaki, sigurado. Yan, parang gawin parang ano, rectangle. Pwede rin pabilog. Pero ito, oh, tama, pabilog siya na. Mamaya, Joe, alam mo na pabilog. Parang hindi siya bumilog eh.
I-press mo lang ano. May ano yan.
So, bubuksan natin ngayon. Sana tumama. Yan.
Lapit na. Isa na lang.
Isa na lang, no?
Ulitin. So, galing sa dulo. Yun.